Ikalimampung Kabanata. Ang makapangyarihan Diyos, ang Diyos na Panginoon, ay nagsalita at tinawag ang lupa mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon. Mula sa Sion, nakasakdalan ng kagandahan, sumilang ang Diyos. Ang aming Diyos ay darating at hindi tatahimik. Isang apoy na mamumugnaw sa harap niya at magiging totoong malaking bagyo sa palibot niya. Siya'y tatawag sa langit sa itaas at sa lupa upang mahatulan niya ang kanyang bayan. Pisanin mo ang aking mga banal sa akin, yaong nangakikipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain, at ipahahayag ng langit ang kanyang katuwiran, sapagkat ang Diyos ay siyang hukom. Iyong dinggin, o aking bayan, at ako'y magsasalita, O Israel, at ako'y magpapatotoo sa iyo. Ako'y Diyos, iyong Diyos. Hindi kita sasawayin dahil sa iyong mga hain, at ang iyong mga handog na susunugin ay laging nangasa harap ko. Hindi ako kukuha ng baka sa iyong bahay, ni ng kambing na lalaki sa iyong mga kawan, sapagkat bawat hayop sa gubat ay akin, at ang hayop sa libong burol. Nakikilala ko ang lahat ng mga ibon sa mga bundok, at ang mga mabangis na hayop sa parang ay akin. Kung ako'y magutom ay hindi ko sasaysayin sa iyo, sapagkat ang sanglibutan ay akin, at ang buong narito. Kakanin ko ba ang laman ng mga toro, o iinumin ang dugo ng mga kambing? Ihandog mo sa Diyos ang haing pasasalamat, at tuparin mo ang iyong mga panata sa kataas-taasan. At tumawag ka sa akin sa kaarawan ng kabagabagan, ililigtas kita, at iyong luluwalhatiin ako. Ngunit sa masama ay sinasabi ng Diyos, anong iyong gagawin upang ipahayag ang aking mga palatuntunan? At iyong kinuha ang aking tipan sa iyong bibig. Palibhasa't iyong kinapupuotan ang pagtuturo, at iyong iniwawaksi ang aking mga salita sa likuran mo. Pagka nakakita ka ng magnanakaw, pumipisan ka sa kanya, at naging kabahagi ka ng mga mapangalunya. Iyong ibinubuka ang iyong bibig sa kasamaan, at ang iyong dila ay kumakatha ng karayaan. Ikaw ay nauupo at nagsasalita laban sa iyong kapatid. Iyong dinudusta ang anak ng iyong sariling ina. Ang mga bagay na ito ay iyong ginawa, at ako'y tumahimik. Iyong inisip na tunay na ako'y gayang-gaya mo. Ngunit sasawayin kita at aking isasaayos sa harap ng iyong mga mata. Gunitain nga ninyo ito, ninyong nangakalilimot sa Diyos, baka kayo'y aking pagluray-lurayin at walang magligtas. Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin, at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos.